Hey guys, magandang magandang tanghali po, Luzon, Visayas at Mindanao. For today's video, magluluto tayo ng munggo na may sotanghon. Ayan guys, oh, sotanghon, lalagyan natin ng ampalaya. And then lalagyan natin ng chicharon. Ito, napakasarap to guys, marami pang laman. So ito, ihanda na natin lahat yung lulutuin natin yan. Nakahanda na, magigisa lang tayo. Ito na guys, medyo mainit-init na. At lalagyan natin ng mantika. Ayan guys, mantika po ito. Dagdagan natin dahil panggigisa natin to guys. Naglagay na tayo ng uh, sibuyas, no? Bawang. Ito. Painitin natin muna bago tayo maglagay ng mga sibuyas, bawang. Ito na guys. Oh, para medyo damihan natin ng bawang para medyo mabango, bango, bango, bango. Ayan. Guys, hanggang mag-iba na yung kulay para medyo naluto na yung sibuyas, bawang. And then lagay natin yung kamatis. Ayan, ararara. Ah, nagkakalamsik na dito guys yung mantika. Ayan, ibig sabihin may halo yata yung mantika na tubig. Ayan. Shout out pala sa mga nagluluto ng pananghalian. Ayan guys. Maganda guys pag gulay-gulay muna tayo. Hindi muna ano, mga puro karne. Pwede tayo magkarne, pangsahog-sahog kagaya nito guys. Yung chicharon. Oh, lagyan natin ng konting chicharon. Yung munggo. Ayan guys. Igigisa na natin yung chicharon. Itong chicharon guys, mura lang ito. Mga thirty-five pesos lang. Pero marami itong laman. Huwag hindi natin lalagay natin. Kalahati lang guys. Uh, iwas-iwas muna tayo ng mataba. Dahil napakainit ng panahon. Kaya guys, mag-ingat po tayo. Dahil mainit ang panahon. Ayan, lagay natin. Kalahati lang guys yung uh, iluluto natin. Dahil ano, hindi natin maubos lahat yan. Ayan, gisa natin guys yung balatong para maganda-ganda. No?
Ayan, gisa natin na ganito. Halo-halo natin para mabango. Ayan guys. Shout out sa mga small vlogger. Huwag kayong sumuko. Ituloy nyo lang guys. May awa ng Diyos. Malay, may bigay na, ibigay yung para sa atin. Huwag tayong magmadali dahil maabot din natin yan. Lahat nag-uumpisa, kailangan makakaranas ng medyo mahirap, tiyaga-tiyaga lang. Ito guys, lagyan natin ng uh, cube, yung uh, pork cube. Ayan, gisa natin. Masarap to guys kasi amoy pa lang eh. No? Panalo na. Panalong panalo na talaga. <clears throat> Ayun. Halo-haluin natin na ganito guys. Para masarap. Lagyan natin ng patis. Maglagay tayo ng tubig guys galing sa thermos para mas mabilis ang pagkulo. Ayan guys. Medyo gutom-gutom na rin ako. Kaya kailangan mabilis ang pagluto. Ayan guys, oh. Antayin natin guys na kumulo ito. Pag once na kumulo ito guys, lagyan natin yung sotanghon. Napakasarap. Uh, guys, pakibisita na lang yung page natin ni Master Papa Edz. Ayan guys, kumulo na. Okay. Lagyan natin yung sotanghon. Ayan, paghiwa-hiwalayin natin muna guys para hindi siya mahaba. Ayan. Ito guys, mahaba talaga to oh. Saka guys, itong sotanghon, ano, uh, binabad ko na pala sa tubig para madaling lumambot. Ayan guys, oh.
Talagang masarap na. Masarap na masarap na. Lagay na natin yung siling green para lalong bumango. Ayan oh. Ayan oh, di ba? Di ba? Ah, kasarap naman. So guys, sa uh, simpleng pagluluto lang ito para hindi tayo magtagal magluto. Kasi tanghaling-tanghali na guys. Ito, lagay na natin yung bunga ng ampalaya. Ayan.